Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham recipes. For today's video po, ang share ko po sa inyo ay isa na naman pong literal na Pacham Pacham salad recipe. So ito po yung ating mga ingredients. So ito po yung ating 250 grams na chicken breast. Nilagyan ko lang po ng garlic powder. Ayan, so season ko lang po. And then nilagyan ko rin ng black pepper powder. At saka pagkatapos ng black pepper powder ay nilagyan ko ng aromat or pwede din po kayong gumamit ng magic sarap o kahit kunting asin. Tapos, lalagyan natin ng extra virgin olive oil. Ayan. Para hindi naman masyadong dry yung ating chicken breast. And then, masamasahiin lang hanggang sa ma-relax sila. Sarap kaya ng masahe. Kaya yun. So, pagkatapos niyan ay, set aside lang. Tapos, prepare ko lang itong ibang ingredients natin. Nilagyan ko lang ng avocado, cherry tomatoes, tapos fresh parsley, tapos yung natirang pipino or cucumber, tapos rucola or arugula. Ayan, so kumbaga kung ano lang po yung mga nakatambak sa ref namin para hindi po masira. Kaya nag-imbento-imbento na lang ako. So, ayan, syempre, trying hard tayong mag-plating. <laughs> As usual kasi, di ba? Medyo struggle talaga ako pagdating sa plating. Ayan, kung pwede nga lang na paghalo-haloin ko na lang lahat, tapos yun na yun, di ba? Ayan, so para naman, di nag-effort din naman ako ng konti. Ayan, na-slice ko na yung pipino. So, bahala na din po kayo kung paano kayo mag-plating. Ano. So, basta ako, ganyan lang yung ginawa ko, ganyan lang din po yung nilagay ko. And of course, bahala na rin kayo kung ano pang mga green leafy vegetables, leafy daw. <laughs> Bisdak talaga, day. Kung ano pang mga salad-salad na gusto niyo pang idagdag. So, ayan, nilagay ko na yung ating nahiwang cherry tomatoes at saka yung avocado. Napakasarap kasi hindi po siya overripe. Ayan, so ganyan na yung hitsura niya, diba? So, pinaghirapan ko yan, mga lovely people. Tapos, nilagyan ko na rin ng sliced white onion. So, ayan. Pagkatapos niyan, eh, yun nga, dalawang pinggan yung prepare ko. Isa sa akin at saka isa kay Marco. O, diba? So, bali po, while nagvo-voice over ako nito, ay nasa <laughs> Cebu po ako. So, sinasamantala ko yung internet nila dito. So, ngayon, gagawin natin yung condiment. So, bali, nilagyan ko lang ng fresh parsley. Ayan. And then, siguro mga 1 teaspoon of salt. Ayan. And then, ginamitan ko lang ng balsamic na vinegar kasi wala na ako nung white condiment. Ayan. So, pagkatapos nyan, konting extra virgin olive oil. So, napaka, napaka, napakadali lang talaga. So, haluin lang ng mabuti. Tapos, iset aside na natin. Ha? Kasi gagawin natin, lulutuin na natin, ipapan grill natin yung ating siniso na manok, no? So, syempre, nag-prepare lang ako ng kawaling maliit, non-stick, ayan po. And then, batch per batch para hindi sila magtubig. Yung tamang mainit talaga kailangan yung ating kawali. And then, kung nakikita nyo, medyo Malalapad po yung manok. So at the end, <laughs> pinagugunting-gunting ko po sila. Pinagugupit-gupit ko para medyo lumiit po kasi parang mawawala na ng beauty yung ating salad <laughs> sa sobrang laki nila. So, antayin nyo lang, hindi na ako naglagay ng kahit paano. So, ganun lang kasi 'di ba sa nilagyan naman natin no ng extra virgin olive oil nung minarinade natin. Ayan po. So, ganyan lang hanggang sa mag golden brown lang sila at wag din yung overcook kasi nga syempre titigas yung laman ng manok. So, yan yung first batch natin. Tapos second batch hanggang sa ma-ready na silang lahat at makikita nyo nga ay pinagugupit-gupit ko po yung manok kasi nga <laughs> masyado pa silang malapad. Ayan, so masyadong palapad ng papel or ganon. Pak, oh, diba? So, pagkatapos niyan, syempre ay lalagay ko na rin sila sa ating salad kasama ng ating salad. So, konting metos-metos lang at napakabilis lang po talaga nitong gawin at napakabilis lang po talagang lutuin. So, kung gugustuhin niyo po, pwede din po yung shrimp sa tingin ko, diba? Oo, pero gagawa din tayo niyan. Magko-content din tayo na shrimp naman yung ating gagamitin. Ayan, so ayan na, ready na silang lahat. And then, tinapos ko na lang din yung ating pag-plating, yung ating salad. So, nilagay-lagay ko lang sila na kahit paano ay hindi sila magsasapawan. Yung baga kang dapat maglitawan yung kagandahan nila, o diba? Char. Ayan, so, pagkatapos ko nilagay yung manok, ay nilagyan ko na lang din ng ating homemade na condiment or homemade na dressing. Ayan, so ganun lang po kabilis mga lovely people. So, kasi nga, bago pa po ako umuwi, summer pa po niya noon doon sa ano no, sa Switzerland, sa Lugano. Kaya mga ganyang pagkain lang, ano lang din talaga, mas maigi kasi pag nag-prepare ka ng mga heavy-heavy na pagkain tapos ang init sa kusina, ayan po. So, ayan na po yung ating pinaka-final product. So, sana po ay may natutunan na naman po kayong isang panibagong pacham-pacham na salad recipe mula po sa akin. At sana po ay mag-comment kayo kung meron man po kayong mga suggestion. So, please don't forget to follow, like, and share. Thank you for watching. Enjoy cooking. God bless. Keep safe. Ciao, ciao mga lovely people. Wala po itong tikiman time. Yan na po yun. So, natsambahan po. Sasabihin ko po sa inyo. Sana po yung matry nyo. Once again, ciao, ciao. God bless.